Yo, what's up Facebook and YouTube? Hello po sa inyo. Well, first of all, syempre, nagpapasalamat ako sa lahat ng bumati sa akin. Birthday ko po ngayon. <laughs> Pero, isa na yata sa pinakamagandang pa-birthday sa akin. Tumawag sa akin si Boss MG kanina. I mean, nag-chat and then tumawag ako. Nag-usap kami, mga kaibigan. Dahil, wow, anong feeling ng laos na, ha? <laughs> Mga kaibigan, may blind item tayo. Meron pong tumawag kay Boss MG at nagmamakaawang sumali. <laughs> Bakit? Kasi laos na kayo? Kasi nararamdaman nyo na yung feeling na left behind na kayo? Na may nagkaka-hype na kami, hindi kayo kasali? And you are trying to stop Boy Ungas and Boy Bagsik fighting us dahil hindi kayo kasali? Bro, bro, PM mo ko bro. Huwag mo silang labanan bro, PM mo ko. <laughs> Mga laos! O, anong feeling na ano? Nagmamakaawa kayo kay Boss MG na para isali kayo ngayon, pero dati, tinitira nyo siya. Okay? O, anong feeling na tablado na? <laughs> Di ba? Nilalait-lait nyo pa yung nung tinira ni Billy Joke ang BOTY, dahil dun sa tawag dito, yung sa mga nangyari noon, yung issues noon, tapos may expose ko no, tapos kayo nakikitira din kayo at binabara nyo si MG ngayon, magluluhod kayo, isali nyo kami, isali nyo, bro, isali nyo naman kami dyan. <laughs> Hindi ka nakasali dito. Bawal ang laos dito, boy. Suntukan nga ng mga sikat eh. Hindi ka naman. Tsaka, ang kapatid mo, ang boxer, hindi ikaw. Naintindihan mo? At saka hindi na champion si Otol. No! <laughs> Mga kaibigan, nagmamakaawa po siya kay MG kahit daw po kami ang maglaban. Ganun na po siya kadesperado dahil po wala na pong hype. Nagulpi pa si Otol nung nakaraang Mayo. Ay, nung may pa rin naman pala ngayon. Nagulpi pa. <laughs> Ano feeling, no? Nainggit na inggit ka pala sa hype ngayon. Of course, between us, the Lontayo Brothers, na talagang sikat na ngayon, ano? And the Ungas and Bagsik Brothers. That you are trying to manipulate Ungas and Bagsik. Akala mo hindi namin alam yan? Bro, wag ka lumaban dyan, bro. Bro, wag ka lumaban. Bakit? Binibigyan nyo ba sila ng pera? Ha? Yung bang daang libo, daan-daang libo na kikitain ni Bagsik at Ungas, ibibigay mo, Boy Bisa? Hindi ka nga nung magkakasama nga tayo, tapsilog lang, hindi ka makalabas ng pang ano eh.
Tapsilog, si David pa gumagastos eh. 'Di ba? Ganun lang talaga ang buhay. Pag naging hambugero ka, 'di ba? Na, kinakagat mo ang kamay ng nagpapalamon sa'yo, si Boss MG, binigyan ka ng oportunidad kahit proxy ka lang. Tapos binira mo, gamit ang account ng kapatid mo, bibirahin mo si Boss MG. Ngayon magmamakaawa ka. Sino ka, boy? Hindi, wala na, laos ka na. Anong feeling ng laos? <laughs> Napakagandang birthday gift sa akin ito ni Boss MG. Ang malaman na nagmamakaawa na ang dating mga hambog at bayabas. <laughs> Alright mga kaibigan. So, papunta kami ngayon sa isang 5-star hotel at unwind muna tayo. Siyempre, birthday natin ngayon. Boss MG, salamat ah. At siyempre, mga kaibigan, i-disregard muna natin yung mga papansin at yung mga laos na papansin. Ngayon mga kaibigan, abangan nyo po to kasi hindi po kami nagbibiro. Ang target namin eh ma-knockout talaga itong ungas na ito, si Boy Utaw at yung kapatid niya. Alright? So sa mga masasamang loob kasi hindi sila kasali, magsiiyakan kayo! <laughs>